Hello, magandang hapon po sa inyo mga palangga ko sa pananampalataya. So, samahan niyo naman po ako ngayon. Basahin po natin ang Job chapter thirteen verse fifteen. Narito nakita ang lahat na ito ng aking mata. Ang aking tainga ay nakarinig at makaunawa. Kung ano ang iyong nalalaman, ay nalalaman ko rin naman. Hindi ako huli sa inyo. Walang pagsalang ako'y magsasalita ng kapangyarihan sa lahat, at nagmamasa akong matwiran sa Diyos. Ngunit kayo'y mapagkatha ng mga kabuluanan, kayong lahat ay mga manggagamot na walang kabuluhan. Manunawa ay magsitahimik kayong lahat at magiging inyong karunungan. Dinggin ninyo ngayon ang aking pangangatwiran at inyong dinggin ang mga pagsasanggalang ng aking mga labi. Kayo'y ba'y mangagsasalita ng kalikuan dahil sa Diyos at nangungusap ng karayaan dahil sa Kanya? Inyo bang lilingapin ang kanyang pagka-Diyos? Inyo bang ipakipagtalo ang Diyos? Mabuti ba na kayo'y siyasatin niya? O kung paanong dinadaya ang isang tao ay inyo bang dadayain siya? Walang pagsalang sasawayin niya kayo kung lihim na kayo'y tatanggi ng pagkatao. Hindi ba kayo tatakutin ng kanyang karilagan at ang gulat sa kanya ay sasa inyo? Ang inyong mga alang-alang sabi ay kawikaang abo. Ang inyong mga pagsasanggalang ay mga pagsasanggalang na putik. Magsitahimik kayo. Bayaan ninyo ako na ako'y makapagsalita at paratingin sa akin ang darating. Bakit kakagatin ng aking mga ngipin ang aking laman at aking ilalagay ang aking buhay sa aking kamay? Bagaman ako'y patayin niya, akin ding hihintayin siya. Gayon may aking alalayan ang aking lakad sa harap niya. Ito man ay magiging aking kaligtasan sapagkat ang isang di banal ay hindi makakaharap sa kanya. Pakinggan ninyo, masikap ang aking pananalita at ang aking pahayag ay sumasa inyong mga pakinig. Narito ngayon aking inaayos ang aking usap, talastas ko na ako'y matuwid. Sino ang makipagtalo sa akin sapagkat ngayon tatahimik ako at malalagot ang aking hininga? Dalawang bagay lamang ang huwag mong gawin sa akin. Kung magkagayoy, hindi ako magkukubli sa iyong mukha. Iurong mo ang malayo ang iyong kamay sa akin at huwag akong takutin ng pangingilabot sa iyo. Kung magkagayoy, tumawag ka at ako'y sasagot, o papagsalitain mo ako at sumagot sa akin.
Ilan ang aking mga kasamaan at mga kasalanan? Ipakilala mo sa akin ang aking pagsalangsang at ang aking kasalanan. Bakit ikinukubli mo ang iyong mukha at inaari mo akong iyong kaaway? Iyo bang pangilabutin ang isang dahong pinaspas ng hangin? At iyo bang hahabulin ang dayaming tuyo? Sapagkat ikaw ay sumusulat ng mga mabigat na bagay laban sa akin, at ipinamana mo sa akin ang mga kasamaan ng aking kabataan. Iyo ring inilalagay ang aking mga paa sa pangawan at pinupuna mo ang lahat kong landas. Ikaw ay gumuguhit ng isang guhit sa palibot ng mga talampakan ng aking mga paa. Bagaman ako'y parang bagay na bulok, na tutunaw, na parang damit na kinain ng tanga. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin ang Panginoong Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Purihin ang bugtong niyang anak na ating Panginoon Hesus Kristo. Purihin ang banal niyang pangalan. Amen.